Ba't kikiyang-kiyang ka, idol? Ha?
Hindi ko alam, boss eh.
Pasok po.
Hindi mo alam?
Kakabisikleta ko yata ito eh. 2 weeks na ito eh. 2 weeks na.
Lakad ka nga, tingnan mo yung lakad niya, oh.
Hindi, tas hindi ko rin masagad.
Oh.
Masakit. Sakit po dito.
Kikiyang-kiyang. Ano ba nangyari sa nasemplang ka ba?
Hindi po.
Upo po kayo niyo.
Ano yung huli mong ginawa? Upo ka, upo ka. Ha?
Bisikleta. Oo.
Bisikleta lang.
Tama na, papasok sa trabaho, tapos uwi sa trabaho, puro bisikleta. Sa taon kong ginawa yun eh. Puro gano'n.
Ngayon, ganyan.
Oo.
Di ba nauulanan ka, idol? Ulan ng ulan eh.
Naulanan, naulanan.
Ulan, pagod, ulan, pagod.
Oo, pawis yung pag-bike eh.
Oo, eh, tignan mo yung lakad mo ngayon, oh. Ilang linggo ka ng ganyan?
2 weeks.
2 linggo.
2 linggo ka hindi makalakad na maayos.
Hmm.
Para kang may santol dito sa ano eh.
Hindi, ano po kuya, medyo okay na yung ganun lakad niya compare nung unang
Kumukunik sa ganito eh.
Unang-una.
talagang gapang talaga siya, hindi niya kaya.
No, ano, nakaganyan ako. Nakalalay sa akin dalawang tao.
Eh, halos bilang
Alam mo, idol, ang pinaka-the best na gagawin mo. Pag magbabike tayo, siyempre, gaano kalayo yung trabaho mo?
Alma.
Galing ako ng ano eh, dito ako sa Buson, sa Bulacan.
Muson, tapos hanggang
Hanggang ano, Almar.
Muson hanggang Almar, tagusan dito.
Oo. Sa Bagong Silang.
Dito ka tatagusan
Season.
Bagong Silang, oo.
Bagong Silang. Malayo-layo rin, tsaka yung daan, pag ganun-ganon din, oh.
Malayo-layo. Oo, pabulusok.
Pabulo, oh, pag ganun-ganon.
Pataas.
Ngayon, ano yan, idol? Malamang na, ano, hindi ka naman nasemplang eh.
Hindi, hindi ako siya.
Malamang sobrang pagod ng mga nerve mo, sobrang pagod ng mga muscle mo.
Oo. Mm.
Tapos, siyempre, kakapidal mo, minsan may iipit dito, hindi mo na mapapansin.
Yung ugat, no?
Maraming pyesa kasi yan sa singit natin, tsaka rito sa hips. Kakapidal, ano? Maraming pyesa yan, para pakita mo. Maraming pyesa yan sa mga hips natin. Maraming ligaments dyan, maraming nerve. Ngayon, pagka na, siyempre, hindi ka naman, kahit di ka na semplang, yung sobrang pagod ba? Sobrang pagod. Maghapon.
Mm.
Tapos bigla kang mauulanan. Pang! Pagising mo sa umaga nun.
Ayun na nga yun eh. Hindi na ako makalakad.
Hindi na siya makalakad.
Ah, baka hindi ka nga makatayo.
Oo.
Hindi niya kaya.
Oo, ganun na nangyari sa idol. Sige, tagilid ka.
Ultimo paghiga, pagtae, pagkain, nakatuwad siya.
Oo. Eh ngayon, madadala ka pa muna magbike ngayon. Roy, massage mo nga muna. Massage mo muna. Madali lang tong kaso na to. Panoorin niya. Madali lang tong kaso. Ipapamassage ko lang muna kay Master Roy. Tapos, baka hindi mo lang napansin yan, idol. Siyempre, kakababike mo.
Oo.
Lalo pag pataas, puwersado.
Persado.
Ang daming ano nun, obstacle.
Mm.
Papuntang Muson.
Oo. Kahit sa babae ng sundalo.
Bye.
Ersville.
Terrace Bill.
Ersville.
Ayan, medyo yung pataas niya, medyo hindi tirik.
Mm.
Medyo pa ganun-ganon.
Oo. Lagi na lang.
Muson. Pero dito sa Bagong Silang, meron diyang ano kasi. Palang takot eh. Ah, tingin ako dito rin. Tingin. Yung sobrang pagod, tas mababasa. Yari ka din. Iindahin mo talaga. Habang umiinda, habang tumatanda tayo. Iron Man ang tawag doon sa mga ano, hindi umiinda.
Ano ba yung bike mo? Okay na ba yung bike mo?
Parang BMX yung bike niya.
Parang BMX?
Oo.
Putragis ka, papatayin ka no?
Kaya pala eh. Kaya,
Putragis.
Akala namin potassium bumabagsak.
Laglag mo lang ito.
Pagod yung mga nerve niya.
Pagod yung muscle, nerve mo niyan, ligaments, kabila, plus stress.
Punta-punta pa kami sa doktor.
Eh, ganun talaga. Wala kayong ibang unang pupuntahan kundi sa ospital. Para malaman kung ano nangyari sa'yo. Ito, hindi mo naman maipaliwanag. Di ka naman nasemplang. Doon lang. Yun lang ang tracing naman yan. Sobrang pagod tapos nabasa. Alam mo yung maghugas ka ng ano, ayun, nagtrabaho ka ng ano. Kunyari, nagtrabaho ka ng
Maghapon.
tawag ko yung kamay lang ang trabaho, yung sa may, subukan mo kumain na nakakamay.
Yan.
Maghapon ka mag-welding, subukan mo kumain na nakakamay. Bukas pagising mo, yung kamay mo, hindi mo itiklop. Ba't ganun?
Mananahi, mga ganyan.
Yan, bugbugan.
Sewer.
Yung pinakamadaling trabaho ng kamay yung jackhammer 'no.
Yun.
Yun, isa ka rin yun.
Madali lang yun.
Tsaka kami rin maghapon, tapos magbasa ka. Para bukas pagising mo, yung kamay mo, matigas pa sa...
Meron dito niya na, yung gumaganon pa din yung <laughs> ano rito.
Relax na.
Sa jackhammer nga.
Ay, taga ano yung Batangas City, pre.
Yung tinalsik daw siya nung ano.
Yaya ka.
Wala nang hawak, tumutugtog pa rin.
Hindi, nanghina ng ano, bumagal siya, gumagano, no. Kaka-jackhammer.
Pag di ka marunong nung talsik ka dun eh.
Kailangan lang itatayo mo lang maayos yun, huwag mo lang tukuran. Tignan mo yung paa mo, kababike mo.
Hindi na nga niya magalaw yung ibang daliri niya sa paa.
Sobrang ano yun, baba ka. Tigil-tigilan muna muna magbike. Malulumpo ka niyan, idol. Magsisimula na, hindi ka na makatayo.
Mahirap pa naman mag-bike kung hindi na didiretso yung tuhod, yung gano'n lang oh.
Mahirap magbike kung BMX is malayuan.
Oo. Yung mababa lang yun, yung tuhod mo dun nakatupi lang din eh.
Dapat yung mahaba yung ano, upuan.
Yung talagang pag gano'n
Dapat yung may adjustment. May adjustment yung
Kailangan kasi yung ano mo, direct, straight.
straight, hindi masyadong pwersa.
Hindi yung nakatupi.
Relax lang. Nagre-review. Kala mo yan yung tatanong ko, hindi.
Hindi yan.
Hindi, tinitingnan ko yung mga kaso ako dun eh.
May bagong tanong.
Bagong tanong. Ano yung English ng cat?
Matalino yung natanong mo.
Alright, massage mo si ano. Anak mo yan.
Opo. Hindi.
Yeah, sir.
Yaya ka.
Area.
Taas mo yung balakang mo, sir.
Sinabihan niyo na ba itong mga ano?
Ayan, binlock ko po siya. <laughs> Ayan po. Ayan po siya.
Alisin mo sa pagka-block para makita natin. Relax lang. Relax lang. Inhale. Exhale. Diyan ka lang muna. Kaya pahinga na. Tingnan.
Talagang <clears throat> nag-ooperate pa rin siya, no?
Oh, sa 600,000. Hindi ako yan. Isa lang ang page natin. 650 na ata tayo eh. Ilan na ba?
60 na alam ko eh.
600.
676.
Ito po yun.
Dami na nun.
676 yung original natin. Ito po yung original na ngayon, no?
Ito, ito.
676K followers.
Ito po yung original nyo na po.
Yan, 600, 6,000, ay 600,000.
607. Ano.
Yan ang original.
76.
Original. Yung may isa po, yung isa naman. Sa comment section kasi kami nagbase nun eh. Kung saan yun eh. Kala.
Minsan kasi may magre-reply sa inyo sa comment.
Oo nga po, yun nga, dun nga po kami na ano eh.
Mag-iingat kayo yung mga nagre-reply na ano sa comment. Tignan nyo yung followers niyan.
179
Wala yan. Hindi ako yan.
ano, Kenny ata.
Dami na nag-share, oh.
Ha?
Kasi nag-comment siya dun eh, PM po, tapos sabing ganun. Eh di inano ko siya. Sabi ko, bakit ang baba ng followers niya?
Tatandaan nyo palagi yan para hindi kayo mascam. Wala kayong babayaran sa mga book-book na yan. Pumunta kayo rito. Pag napunta na kayo rito, dun pa lang. Pero yung Gcash, sinasabi niyo, book na. Pay now, book now. Pag mumurahin yan. O, lakad ka.
Ayaw na makita.
Binlock ka na niya eh. Binlock ka na rin.
Ayaw na makita.
Lakad.
Yung naapak niya na.
Oo.
Ayos na, boss.
<laughs> Ayos na.
Oo.
Mga 3 araw, idol.
Medyo mabigat na lang siya, konti na lang, no?
Hindi na katulad kanina na hindi ka makapaglakad na maayos.
Oo, mga ganun.
Diretso na.
Mga 3 araw, wash out. Haplusan mo lang ng ano, bumili ka lang ng pau. Haplusan mo lang yung balakang mo, ha? Okay, yun lang. Huwag ka maliligo today, ha?
Mm.
Idol, huwag ka magbike muna.
Oh, sige po.
Wala, malulumpo ka niyan. Nangyari na sa'yo yan eh. Tapos ulan ng ulan.
Mm.
Bugbog na bugbog ka, palagi ka na mabasa, araw-araw kang ganun.
Mm.
Hindi ka robot. Tao ka lang. Okay? Sige.
Salamat po.
Salamat po.
Ingat.